So ayan, good morning. Panibagong adventure na naman tayo, mga kaisda. So papunta tayo ngayon sa tabi ng ano, ay sa dulo ng sandbar para mamingwit. Let's go. Manguha sa tagpaon. Iwan muna natin to dito. Mangunguha tayo ng bakuko. Or dito lang tayo sa tabi. May aso pa, oh, naliligo. Ang linis niya kasi naliligo siya ng dagat araw-araw. So ayan, dito tayo. Kung mapapansin nyo guys, ayun oh, madaming ano, yung kulay puti na parang cockroach. Ayan oh. So yan yung papain natin. Hahanap tayo ng medyo malaki-laki. Ayun oh. Ayun. Yun. Ipos, ipos guys, ipos, ipos. So ayan oh. Ganda, laki. Ipos. Okay, huli guys. Huli. So ayan, huli na naman tayo. <laughs> Ipos, ipos. Ipos, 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 ipos. Dalawa na tayo guys. Dalawa na. So, ayan. Ipos na. Okay. Haan, Loy! Maliit. Tatlo na. Huli. <laughs> Huli na naman guys. Bungan. Hoy! Talagan! <laughs> Ano nilalagan diha? Lalagan. Yellowtail snapper. Alright. Pang magaganda itong mga isdang nahuhuli natin ha. Wala, isda, malaki. Guys, malaki. Anong isda to? Huli, huli. Ay, good. Ayan. Meron tayong pugot or triggered fish. Nadali, malaki-laki. Sarap to pang ihaw. So ayan guys. Thank you so much. So ganito kami sa isla kapag malakas yung amihan, no? Na namimingwit kami or ng namasol dyan sa tabi or sa dulo ng sandbar kung saan medyo may hindi maalon. So ayan, binayayaan tayo. Meron tayong huling 9 na pirasong mga klase-klase ng isda. So may pangulam na tayo guys. Ito lang yung gamit natin, hook, maliit. Aha. Mamaya hapon ulit o di kaya bukas ng umaga kasi malakas pa yung amihan. So shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Follow and share.